Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Panibagong araw, panibagong vlog. Ako po ulit si Papa Toks, sa inyong animal technician and consultant. Ano po? Siguro po nagtataka kayo kung bakit medyo matagal tayong hindi nakapag-video, ano? Kasi alam niyo naman, nagka-problema yung mga baboy dito sa amin. Nagkaroon ng ASF, ano? Pero okay naman na siya ngayon. Okay guys, ngayon may posibilidad po na mag-vlog-vlog na po ulit ako ngayon. At sana po wag niyo pong panawaang panoorin yung aking mga video, ano po. Magko-content-content na po ako ulit. Maghahanap po ako ng ibang magko-content. Siguro nagtataka na rin kayo kung ano ngayon ang pinagkakaabalahan ko kasi nga nagkaroon ng problema yung mga baboy dito sa amin. Ano. Kaya pakikita ko ngayon sa inyo kung ano yung aking mga pinagkakaabalahan ngayon. Ano po. Okay guys, update ko na lang kayo. Okay guys, ito yung aking pinagkakaabalahan ngayon. Ano ito, pag-aalaga ng manok, 45 days yung broiler. Kasi bawal pa kasi mag-alaga sa ngayon ng manok, ng baboy dahil sa dumating nga dito sa amin na sakit na ASF. Ano po, yan po, malinis na po ulit yung kulungan ng aking, dating kulungan ng aking barako. Ayan. Wala na po akong barako kasi isa po siya sa tinamaan ng ASF. Yan. Ito po yung aking mga pinagkakaabalahan ngayon. Yan. Nga pala, nakapaglabas na nga pala ulit ako ng manok. Nakapag-deliver na ulit tayo. Ano po? Ayan. Wala na po ulit naman to. Naghihintay na lang ulit tayo ng sisiw. Sa ngayon po, ito na muna po yung aking business na pinagkakaabalahan. Ano po? Ayan. Guys, siguro tawag dito, siguro po magdidire-diretso na tayo ulit ng pagbablog, ano po. Sana po suportahan niyo po ulit yung aking YouTube channel. Kasi po magpipilitin ko po makahanap ng iba pang maibibideo ko, yung may iba ko content ko, ano po. Kasi po nagkasa nga po, kagaya nga po ng sinabi ko kanina, nagkaroon po ng problema yung mga baboy dito sa amin. Pero okay naman na po ngayon. Pwede na po ulit mag-alaga. Sabi nila pwede na daw po ulit. Nga po. <coughs> Yan po. At guys, sige, pakikita ko din sa inyo kung ano na pa yung mga gagawin ko ngayong araw na to, ano. Sige guys, update ko na lang ulit kayo mamaya. Okay guys, magpapaligo tayo ng aso ngayon, ano. Tayo po ay magpapaligo ng aking mga alagang aso. Okay guys, papaligo na tayo ng aso.
Guys, hindi nga pala sponsor to, ah. Ito lang yung ginagamit ko na shampoo ng aso ko. Yan, ito. Yan, ito yung ginagamit kong shampoo ng aking alagang aso, ano?